At kung kailangan amyendahan para naman maging balanse, no, yung ating pagtulong sa mga children in conflict with the law, no, o yung nakagawa ng krimen, mabalanse rin sa mga kabataan na naging biktima ng kapwa kabataan.
Attorney, bakit mahalaga sa PDP na isulong po itong adbokasiya natin na protektahan ang right of suffrage ng mga Pilipino?
Importante ito kasi, yun nga sabi ko, presidential election. Pag hindi lumabas ang tamang boto ng mga pinili ng Pilipino, magkakaroon tayo ng susunod na presidente na ginamit ang manipulasyon sa eleksyon gamit ang makina para manalo. So, dapat mawala ang posibilidad na magkaroon ng daya gamit ang makina. Yung iba, sinasabi vote buying. Sa vote buying, yung nagboto, illegal yan, binenta niya ang kanyang karapatang pumili ng gusto niyang kandidato dahil binenta niya. Pero yung worst, yung pinakamasama ay yung pandaraya gamit ang makina. Bakit? Dahil yung botante talagang wala na siyang kontrol sa magiging resulta ng eleksyon. Dahil yung makina na mismo ang magdedetermine kung sino ang susunod na public servant na elected, lalo na po sa presidential election.
Opo, sir, ibang topic tayo dahil meron pong hakbang si Senator Robin Padilla na amyendahan po itong RA Republic Act na 9344 o yung Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 para po sa mga karumal-dumal na krimen. Anong tingin mo dito, sir? Anong punto mo dito?
Matagal na po yang hinihingi ng marami, no? Kasama I think si dating Pangulong Duterte na nag-criticize sa batas na yan dahil marami pong mga biktima na hindi nabigyan ng katarungan, biktima ng krimeng bayolente, either rape o namatayan, yung ibang biktima bata. Pero dahil sa batas na yan, yung akusado o suspect ay hindi pwedeng makulong. At Yung sa sitwasyon natin ngayon, marami tayong nakikita sa social media, mga bata nambubugbog ng kapwa bata, mga bata gumagawa ng krimen. Yung narinig nating let's say opinion na binigay ni Senator Raffy Tulfo na meron raw parang isang batang babae, ni-rape siya ng another batang lalaki, pero hindi pwede makulong yung batang lalaki nung pinakawalan ng rape na na naman ulit. So, dapat po yung batas na yan ay i-review ng Senado at ng House of Representatives at kung kailangan amyendahan para naman maging balanse, no, yung ating pagtulong sa mga children in conflict with the law, no, o yung nakagawa ng krimen, mabalanse rin sa mga kabataan na naging biktima ng kapwa kabataan o mga biktima na mga inosente at naging biktima sa karahasan ng mga kabataan na talagang recidivist o paulit-ulit na umaabuso dahil alam nila na hindi sila makukulong. So, it's very dangerous pag hindi ito nabago. Either gamitin ito ng sindikato o talagang psychologically disturbed na yung mga kabataan na gumagawa ng krimen kasi sa isip nila hindi sila makukulong.
So, meaning to say, Attorney, imbis na mapagbuti ay napapasama pa ng pamahalaan ang bibigyan ng proteksyon sa mga kabataan through Republic Act 9344?
Yung may mga dalawang ano yan, dalawang pag-iisip, no. Yung isa, satisfied sila sa law na yan, pero yung katulad ko, katulad ni Senator Robinhood Padilla, naniniwala kami nga dapat merong amendment kasi pag ito'y ginamit, no, ng kabataan na depensa at ito'y gumawa ng karumal-dumal na krimen, dapat po meron ring katumbas na punishment. Pero in a lesser scale, of course.
Let's say, let's start the discussion na instead na life imprisonment sa pagpatay, sa murder, eh di gawin natin may maximum of 10 years. So yung punto nakin, at ako'y binibigyan ko ng pagpuri yung ginawa ni Senator Padilla na buksan ito sa debate, dapat may adjustment, no? Hindi naman pwede na talagang walang penalty. But I also believe na yung kulungan hindi dapat sa regular nga kulungan, pero ilagay sila sa youth facilities na iba naman yung pagpapalakad. Na doon, i-rehabilitate rin sila, tuturuan kung ano ang naging mali nila at kung dapat ano ang kanilang mga gagawin kung makabalik sila sa sosyedad.
Opo.
So, ayun yung dapat pag-aralan ng ating mga mambabatas.
Hindi ba ho dapat, attorney, eh, mayroon din na karampatan na pananagutan ng mga magulang dahil responsibilidad po ng mga magulang ang kanilang mga anak? And discipline starts at home, attorney. Magulang at saka guardian.
Well, sa pag isinama yan sa batas, no, it could be, no, na there could be civil liabilities, but if there will be an accusation na dapat ikulong rin yung magulang, I don't think that it will be constitutional kasi it will be against the human rights sa parte naman ng magulang. Eh, ang kasalanan ni Pedro hindi naman pwedeng ipataw kay Juan. Pero on the civil aspect, pwede yan na magkaroon ng batas na may karampatang civil damages. Now, sa realidad, hindi rin kasi natin alam yung mga nangyayari sa bahay. Meron rin pabayang magulang, pero meron rin talagang masamang mga anak. So kahit anong pagsaway ng magulang kung ayaw makinig ng anak, anong pananagutan ng magulang kung yung anak ay gumawa ng karumal-dumal na krimen? So that's why pagdebatehan ito ng ating mga senador at congressman at sana maayos itong batas na to kasi ito'y ginagamit sa pang-abuso ng mga kabataan na may kriminal na plano.
Opo.
So, dapat magkaroon rin sila ng takot na pag gumawa sila ng masama, may posibilidad na makukulong sila.